Ang panalangin sa umaga ay isang makapangyarihang sandali ng koneksyon sa Diyos, kung saan ipinapahayag natin ang ating pasasalamat, inaalay ang ating mga hamon, at humihingi ng Kanyang gabay. Bakit hindi gamitin ang sandaling ito para anyayahan ang Kanyang presensya sa iyong araw? Mag-iwan ng mensahe sa mga komento na humihiling sa Diyos na bigyan ka ng isang pinagpalang araw, puno ng kapayapaan at karunungan. Sama-sama tayong tumawag para sa mga biyaya at ibahagi ang positibong enerhiya. Kapag nagsisimula ang araw at binubuksan mo ang iyong mga mata, naisip mo na ba kung gaano kalaki ang regalo na ibinigay sa iyo ng Diyos? Hindi ito isang karaniwang araw, ito ay isang bagong pagkakataon na inaalok niya sa iyo. Naniniwala ako na bawat bukang liwayway ay isang paraan ng Diyos upang sabihin, nandito pa ako at may inihanda akong bagay para sa iyo. Hindi ba't kahanga-hanga iyon? Ngayon, isipin mo ito, ilang beses ba tayong nagigising na nagmamadali, agad na iniisip ang mga alalahanin at gawain ng araw? Naranasan mo na bang lumaktaw sa mga obligasyon at kalimutan ang pinakamahalaga, ang pasalamatan ang Diyos para sa bagong simula? Kaya, itanong ko sa iyo, tunay bang pinahahalagahan natin ang ating natanggap? Binibigyan ba natin ng tamang kahalagahan ang katotohanan na mayroon tayong panibagong araw ng buhay? Sa tuwing humihinto ako upang magpasalamat sa umaga, parang may nangyayaring pagbabago sa loob ko. Naramdaman mo na ba iyon? Isang simpleng kilos ng pasasalamat sa unang sandali ng araw ay may kapangyarihang ganap na baguhin ang ating pananaw. Napapansin mo bang tila mas magaan ang lahat? Paano nagsisimulang humina ang mga alalahanin kapag inilalagay natin ang Diyos sa unahan? At hindi ko sinasabi na magiging perpekto ang araw o walang hamon. Ngunit may ibang bagay kapag nagsisimula tayong magdasal na nakatuon ang isipan at puso sa Kanya. Naranasan mo na bang magising sa isang araw na puno ng hamon, ngunit nakaramdam ng hindi maipaliwanag na kapayapaan dahil kumuha ka ng ilang minuto para magdasal? Nakakatuwang isipin kung paano ito nagbabago ng daloy ng ating araw. Ngayon, gusto kong ipag-isip ito, bukas, kapag muling sumikat ang araw, ano ang magiging unang iniisip mo? Magiging pasasalamat ba ito? Kapag nagsisimula tayo ng araw na nagpapasalamat sa Diyos, may nangyayaring talagang makapangyarihan. Napansin mo bang ang pasasalamat ay nagbabago sa paraan ng ating pagtingin sa mundo? Parang bigla tayong nabubuksan sa lahat ng mga biyayang mayroon tayo, at ang dating tila problema ay nagiging pagkakataon upang magtiwala pa sa Diyos. Naranasan mo na bang magsimula ng araw na nagpapasalamat at, kahit na may mga pagsubok, nakaramdam ng lakas? Naniniwala ako na ang pasasalamat ay hindi lamang nagbabago sa ating nararamdaman kundi pati na rin sa ating kapaligiran. Kapag tayo ay nagpapasalamat, tila kahit ang maliliit na bagay ay nagiging mas makabuluhan, tulad ng isang ngiti, isang mabait na salita, o kahit ang simpleng katotohanan na humihinga ka ngayon.
Naranasan mo na bang magpasalamat sa maliliit na bagay imbes na tumuon sa mga problema sa umaga? At alam mo ba ang pinakamasayang bahagi? Ang pasasalamat ay parang pinto na bumubukas upang tumanggap ng higit pa sa mga bagay na iyong pinasasalamatan. Napansin mo na kapag mas nagpapasalamat ka, mas maraming magagandang bagay ang nangyayari. Hindi ko sinasabi na ito ay isang mahiwagang bagay, kundi kung paano ang pasasalamat ay nagtutugma ng ating puso sa puso ng Diyos, na tumutulong sa atin na makita ang buhay ng mas malinaw at puno ng pag-asa. Ngayon, isipin mo, ano ang magiging iba sa iyong araw kung magsisimula kang magpasalamat sa Diyos mula sa unang sandali na magigising ka? Paano ito maaaring magbago sa iyong paraan ng pagtugon sa mga hamon na darating? Alam ko na para sa akin, ito ay may malaking pagkakaiba. At para sa iyo? Ngayon, pag-usapan natin ang kapangyarihan ng panalangin sa umaga. Naisip mo na ba kung paano ang isang simpleng panalangin ay maaaring magtakda ng daloy ng iyong araw? Napakasimple, ngunit napaka-transformative din kapag tayo ay kumuha ng ilang minuto sa umaga upang ipasa ang lahat sa kamay ng Diyos, tila ang bigat ng mundo ay nagiging mas magaan, hindi ba? Palagi kong napapansin na sa mga araw na nagsisimula akong manalangin, kahit na may mga problema, ang aking isipan at puso ay mas tahimik. Naranasan mo na ba ito? Ang araw na tila puno ng mga pagsubok ay nagiging mas kayang tiisin, basta't naipasa mo na ang lahat kay Diyos sa simula pa lang. Nakakaramdam ka ng higit na handa na harapin ang anumang darating. At ang pinakakaakit-akit ay, kapag tayo ay nagdarasal sa umaga, inaanyayahan natin ang Diyos na gabayan ang bawat hakbang at bawat desisyon. Naisip mo na ba ito? Ano ang magiging hitsura ng iyong araw kung sa halip na dala-dala ang lahat ng mag-isa, iiwan mo ang Diyos sa unahan ng bawat detalye? Ito mismo ang ginagawa ng panalangin, pinagsasama ka nito sa kalooban ng Diyos. Isipin mo ang iyong huling mahirap na araw. Paano kaya nagbago ang mga bagay kung kumuha ka ng sandali upang magdasal bago harapin ang mga hamon? Naranasan mo na bang ipasa ang iyong mga alalahanin sa kamay ng Diyos sa umaga at maramdaman ang kapayapaang kaakibat nito? Kaya, bukas, bakit hindi simulan ang araw sa isang panalangin, humihiling sa Diyos na maging nangunguna sa lahat? Paano sa tingin mo maaaring baguhin ito ang iyong pananaw sa iyong araw? Naranasan ko na ito at sigurado akong magkakaroon ito ng pagkakaiba para sa iyo. Isa pang bagay na napansin ko sa aking paglalakbay ay kung paano ang panalangin sa umaga ay tumutulong sa atin na magkaroon ng tiwala at pag-asa sa Diyos. Kapag nagsisimula tayong manalangin sa umaga, nagbabago ang ating isipan at ang pakiramdam na kailangan kong ayusin ang lahat mag-isa ay nawawala. Naramdaman mo na bang nabigatan ka sa umaga, iniisip ang lahat ng responsibilidad sa araw? Parang ang isip mo ay nagsisimulang umandar ng mabilis, hindi ba? Naranasan ko na rin ito, at sa mga araw na pinabayaan kong mawala ang panalangin, dito ko naramdaman ang pinakamalaking pressure.
Ngunit kapag ako ay humaharap sa Diyos sa umaga, may nangyayaring kakaiba. Naranasan mo na bang ipasa ang iyong mga pag-aalala sa simula ng araw at makita na, bigla, parang mas maliit ang mga ito, parang sinasabi ng Diyos, "Ako ang may kontrol"? At hindi lang ito tungkol sa paghiling ng tulong, kundi tungkol sa pagkilala na hindi natin kailangang dalhin ang lahat ng mag-isa. Naalala mo ba ang mga sandaling naramdaman mong hindi mo kakayanin? Naisip mo na bang paano maaaring maging iba kung bago harapin ang bawat hamon, sabihin mo sa Diyos, "Nagtitiwala ako na gagabayan mo ako sa pamamagitan nito"? Ang totoo ay, kapag tayo ay lubos na nagtitiwala sa Diyos sa umaga, pinaghahandaan na natin ang ating sarili na harapin ang anumang darating na may katiyakang hindi tayo nag-iisa. Naramdaman mo na ba ang seguridad na iyon? Ang kapayapaan na dumarating kapag alam mong ang Diyos ay nag-aalaga sa lahat, kahit na parang wala ng kontrol ang mga bagay. Ito ang ginagawa ng panalangin sa umaga. Pinapaalala nito sa atin na kahit ano pa ang mangyari, ang Diyos ay nauna na, at ang ating pagtitiwala sa Kanya ay lubos na nagbabago ng ating pananaw sa araw. Kaya, ang tanong ay, bukas, paano mo sisimulan ang iyong araw? Isa sa mga pinakamalalim na bagay tungkol sa panalangin sa umaga ay kung gaano ito tayo pinapalapit sa Diyos. Napansin mo na ba na sa paglipas ng araw, ang ating koneksyon sa Kanya ay maaaring mawala sa gitna ng abala? Ilang beses ka nang abala na, nang dumating ang oras, wala ka ng tunay na sandali kasama ang Diyos sa araw na iyon. Alam kong nangyari na ito sa akin, at sa mga sandaling ito ko napagtanto kung gaano kahalaga ang magsimula ng araw sa Kanyang presensya. Naramdaman mo na bang, kapag hindi ka naglaan ng oras sa umaga, parang ang buong araw ay tila walang laman kahit na puno ito ng mga aktibidad? Naranasan ko na ito ng maraming beses. Napansin ko na kapag hindi ko pinapahalagahan si Diyos sa unahan, parang may kulang at ang araw ay tila magulo. Pero kapag naglaan ako ng sandaling panalangin sa umaga, talagang nag-iba ang lahat. Parang nakaangkla ako, mas may kamalayan sa kanyang presensya sa buong araw. Isipin mo lang, paano ka makakapag-connect kay Diyos sa buong araw kung hindi mo sisimulan ang usapan na ito sa umaga? Ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang listahan ng mga kahilingan, ito ay isang dialogo. Ikaw ang nagsasalita, ngunit nakikinig din, nararamdaman ang direksyon ng Diyos, at napapansin kung paano niya ginagabayan ang bawat hakbang. Naranasan mo na bang manalangin sa umaga at sa buong araw, naramdaman mong ang mga sagot ng Diyos ay dumarating sa mga sitwasyong iyong kinaharap? Ang galing kung paano siya kumikilos. Ngayon, isipin mo kung paano magiging simula ng bawat umaga ang kaalaman na si Diyos ay kasama mo, nakikinig sa iyong panalangin, nagbibigay sa iyo ng karunungan para harapin ang lahat ng darating.
Naisip mo na ba ang epekto na maaaring mayroon ito sa iyong relasyon sa Kanya? Naniniwala ako na habang mas maraming oras tayong ginugugol kasama si Diyos, mas napapansin natin kung gaano siya kapresente sa bawat detalye. At ang oras na ito ay nagsisimula sa umaga. Kaya, bukas, bakit hindi simulan ang iyong araw sa ganitong napakahalagang usapan? Ngayon, pag-usapan natin ang mga testimonya at personal na karanasan na nagpapakita kung paano talaga nagbabago ang buhay ng panalangin sa umaga. Nakarinig ka na bang may nagkwento kung paano ang isang simpleng panalangin sa umaga ay ganap na nagbago ng takbo ng kanilang araw o kahit ng kanilang buhay? Ang mga kwentong ito ay makapangyarihan dahil pinapaalala sa atin na ang koneksyon kay Diyos ay hindi lamang isang practice, kundi isang buhay na karanasan. Naalala ko ang isang panahon sa buhay ko na parang lahat ay isang bagyo. Mga hamon ang dumarating sa bawat sulok at ako ay tila naliligaw. Isang kaibigan ang nagmungkahi sa akin na simulan kong manalangin tuwing umaga, naglalaan ng oras para makipag-usap kay Diyos. Naging skeptiko ako sa simula, pero nagpasya akong subukan. At ang nangyari ay kamangha-mangha. Bawat umaga na inilalaan ko para sa panalangin ay nagdala sa akin ng bagong pananaw. Naranasan mo na bang magkaroon ng katulad na karanasan, kung saan ang isang simpleng bagay ay naging susi sa iyong pagbabago? Ang mga maliliit na desisyon na kumonekta kay Diyos sa paggising ay may kapangyarihang ihanda tayo para sa lahat ng inilalabas ng buhay sa ating daan. Sigurado akong marami sa inyo ang may kwentong maibabahagi. Naalala kong may nagsabi na sa isang partikular na mahirap na araw, nagdesisyon siyang manalangin at, paglabas ng bahay, nakakita siya ng talata na eksaktong tumutukoy sa kanyang pinagdadaanan. Hindi ba nakakabilib kung paano tayo kinakausap ng Diyos sa mga paraang hindi natin palaging inaasahan? At narito ang isang mahalagang tanong, paano magiging buhay mo kung tunay kang magpapasya na manalangin araw-araw? Isipin mo kung paano nito maihuhubog ang iyong kaisipan, ang iyong kapayapaan sa loob, at kahit ang iyong pakikisalamuha sa iba. Sa paglipas ng panahon, ang mga panalangin tuwing umaga ay nagiging matibay na pundasyon na sumusuporta sa atin sa mga panahon ng pagsubok. Naisip mo na bang ilang beses ang isang simpleng sandali ng panalangin sa umaga ang tumulong sa iyo na harapin ang mga hamon na tila hindi mapagtagumpayan? Ang pagtatag ng ugaling ito ay maaaring kasing simple ng paglalaan ng 10 minuto sa umaga. At hindi ito kailangang maging komplikado. Minsan, ang mga pinakabuo at tapat na panalangin ang may pinakamatinding epekto. Ano sa tingin mo ang magiging mas madali, manalangin bago bumangon mula sa kama o gawin ito habang umiinom ng kape sa umaga? Interesante ring pag-isipan kung paano ang maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malalaking pagbabago. Ang katotohanan ay, kapag ginawang araw-araw na practice ang panalangin, hindi lamang tayo nakikipag-usap sa Diyos, kundi naghahanda rin tayong makinig sa Kanyang tinig.
At ang malaking tanong ay, handa ka na bang gawin ang hakbang na ito at makita kung paano maaaring mabago ang iyong buhay? Bakit hindi mo piliin ang isang sandali bukas upang simulan ang bagong rutang ito? Ang paglalakbay ng pananampalataya ay binubuo ng mga simpleng hakbang, at ito ay maaaring maging iyong unang hakbang. Kung ang videong ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang mas maipakalat natin ang salita ng Diyos sa iba. Salamat sa pag-abot dito at hanggang sa susunod na video.